Sa La Mesa Dam, no, ang spilling level kasi nito ay 80.15, no. So na umabot na tayo dun sa 80.15 ngayon as of 2:30 kanina, no. So kumbaga i-expect natin na kumbaga yung sobrang tubig kung magtutuloy-tuloy pa yung ulan, ito ay mag-overflow, no, patungong Tullahan River. Oo. So ang ginawa naman natin dito, kahit na noong last week pa, no, nung pagpasok ni Typhoon Crising, no, tayo naman ay nakipag-coordinate na at patuloy na nakikipag-coordinate sa MWSS at yung iba-ibang mga local government units na malapit dito sa Tullahan River, no, katulad halimbawa ng Valenzuela, itong sa may mga gawin ng Fairview, sa Quezon City, no, pati na sa Malabon, yan. So sinasabihan na natin yung mga local government units na ito na kumbaga mag-prepare, no, for possible evacuation, lalong-lalo na yung mga residenteng nakatabi na nakatira, no, sa tabi ng Tullahan River na kung magtutuloy-tuloy ang ulan ay tataas ang level ng La Mesa Dam at magi-spill to and eventually tataas yung level ng Tullahan River, no. So na maghanda sila, no.
Okay.
So well coordinated naman siya sa mga local government units.
Okay, as of this moment, sir, nasa danger level na po ba ito?
Actually, nung 2:30, no, 80.15 na yung level niya, no?
2:30 kanina.
Oo, 2:30 kanina.
Oo.
Oo. So, kumbaga, ano siya, bahagya, bahagya pa lang naman na nag-i-spill, no?
Oo.
Oo. So, ang minomonitor natin ngayon ay kung patuloy pa yung magiging pag-ulan, no? Kasi kung patuloy na magiging malakas yung pag-ulan hanggang mamaya, no? So, mas malaki yung volume ng tubig na pwedeng mag-spill dun sa river.
Oo. Para ho hindi naman po makaapekto sa mga nasa paligid, ano po? Ano po yung ginagawang sistema dyan, sir?
Ang kadalasan talaga, no, as a matter of protocol, no, kailangan talaga na sabihan natin, no?
Magpakawala.
<clears throat> Oo, no, kasi ang La Mesa Dam kay hindi ito katulad ng Angat Dam o ng Ipo Dam na kumbaga merong mga gates na pwedeng buksan o isara, no. Ang La Mesa Dam kasi, pag inabot mo yung level niya na 80.15, para siyang timba, no, na pag napuno, kusang umaapaw, no.
Kusang umaapaw. So, ang talagang protocol natin dito ay kumbaga pagpasok mo ng mga 79.50 to 79.80, talagang kinakausap na natin yung mga local government units na pag nagtuloy-tuloy po yung ulan, patuloy na tataas yung level ng dam at pag umabot po sa 80.15, kusang aapaw po yung La Mesa Dam patungong Tullahan River. Kaya maaga pa pinaghahanda na natin yung mga local government units kung kakailanganin talaga na mag-evacuate yung mga lalo na yung mga residente nasa tabi ng La Mesa Dam, nung Tullahan River.
Sir Jeric, sabi niyo kanina as of 2:30 medyo naging bahagya, no, yung pagtaas at medyo malapit na.
Oo. Oo. Oo.
May forced evacuation na ba na inilatag po sa mga residenteng nasa paligid niyan, yung mga lokal na pamahalaan through you?
Normally ito ay ano na, no, under the local government units na with the Office of Civil Defense, no. Kumbaga ano na to, <clears throat> it's a regular protocol na talagang kailangan may ano, meron ng paghahanda na gagawin, no. Kailangan may mga ready na evacuation areas. Itong mga forced evacuation, ito ay ginagawa talaga kung tuloy-tuloy talaga yung pag-ulan at talagang napakataas na nung spilling, no? Kung talagang masyadong malaki yung volume na ini-spill nung La Mesa na napupunta sa Tullahan River, talagang nire-recommend yan, no, ng mga local government units na talagang magkaroon ng forced evacuation kung kinakailangan talaga.
O pero Sir Jeric, tinan mo as of this moment sa bahagi ng, I don't know, baka sa lahat talaga to dito sa Quezon City at sa San Juan ay maulan pa rin. At nakikita ho natin tuloy-tuloy po ito hanggang mamaya, hindi ang dilim eh.
Oo. Oo, kaya talagang ano yan, no, nakamonitor talaga tayo dyan at talagang lagi nating pinapaalalahanan, no, yung mga local government units na kung kinakailangan talaga na magkaroon ng forced evacuation ay kailangan gawin nila. Oo.
Sir Jeric, panghuli na lang for clarification. So far, hindi pa naman po naglalabas ang ating local, yung mga local government units na may forced evacuation na.
Wala akong ano, no, wala ako talagang ano ngayon, no, kumbaga information na nagkakaroon sila ng forced evacuation. Ang ginagawa talaga natin is really to advise them, no, na i-ready yung mga tao, i-ready ang evacuation centers, and if necessary, magkaroon ng forced evacuation. So that would be dependent upon the local government unit.